May mga tanong na hindi tanong. Hindi sila isinambit para alamin ang totoo, kundi para guluhin ang totoo. Hindi sila itinatanong para makinig sa'yo, kundi para sirain ang tiwala mo sa sarili. Sa mundong puno ng ingay at panlilinlang, ang salita ay ginagawang sandata. Ang tanong ay ginagawang bitag, at ang pakitang taong kabaitan ay madalas maskara ng mga sinungaling. Ang mga tanong na ito ay parang lason sa baso ng tubig. Akala mo ay ligtas, pero unti-unting pumapatay. Sa una, hindi mo mararamdaman. Tahimik silang dumarating, nakangiti pa nga. Pero bago mo pa man namalayan, ang loob mo'y gulo na, at ang dati mong tahimik na isipan ay naging entablado ng duda, takot at pagkalito. Ang tanong na paulit-ulit nilang ginagamit ay hindi para tulungan kang lumago. Ginagamit ito para ilayo ka sa iyong sentro, para mawalan ka ng saysay, para mapagod ka sa pagtatanggol sa sarili mo hanggang bumitaw ka. Ang tunay na panganib ay hindi laging sigawan. Madalas ito'y tanong na binigkas sa mababa at malambing na boses. Madalas, ito'y tanong na pinapakiramdaman ka lang muna. Pero ang layunin, kontrolin ka. At dito pumapasok ang isang katotohanang hindi madaling tanggapin. Ang mga kasinungalingan na pinakanakakasira ay hindi laging lantad. Minsan ito'y ibinubulong. Minsan ito'y tinatanong. Kaya kung nais mong mamuhay ng may dangal, kung gusto mong hindi ka basta-basta mapabagsak ng mga mapanlinlang na salita, kung gusto mong mamuhay na hindi pagod sa pag-a-adjust sa kababawan ng iba, dapat matuto tayong makinig, hindi sa sinasabi nila, kundi sa intensyon, hindi sa tanong, kundi sa katahimikan na sumusunod pagkatapos. Dahil ang Stoic ay hindi nauuto sa tono, ang Stoic ay hindi natitinag sa duda, ang Stoic ay hindi sumasayaw sa tugtugin ng mga sinungaling, dahil alam niyang ang tunay na kalayaan ay nagsisimula sa loob. Sa Simple pero Stoic, tinatalakay natin ang mga tanong na ginagamit para manipulahin ka at ang katahimikan na dapat mong matutunang yakapin. Hindi ito basta motivational, ito'y survival. Ito'y para sa mga kaluluwang gustong tumibay, hindi para gumanti, kundi para lumaya. Tara, simulan na natin. Number one, sigurado ka ba dyan? Ito ang tanong na parang simpleng tanong lang, parang galing sa isang kaibigan o kakilala o kamag-anak na nagmamalasakit, pero sa likod ng tanong na yan, may tinatagong layunin, pahinain ka. Hindi para tulungan kang mag-isip, kundi para iparamdam na mali ang pinili mo. Sigurado ka ba dyan? Isang tanong na may kasamang duda, hindi suporta. Para bang gusto nilang malaman kung tiwala ka ba sa desisyon mo. Pero ang totoo, gusto ka nilang pagdudahan ang sarili mo. Kapag tinanong ka nito, lalo na kung paulit-ulit, mapapaisip ka, baka nga mali ako. Baka hindi ko pa ito naisip ng maayos. Baka masyado akong nagmadali. At doon ka na nila unti-unting nawawasak. Hindi dahil may mali sa desisyon mo, kundi dahil hinayaan mong kwestiyonin ito ng ibang tao. Sa Meditations ni Marcus Aurelius, sinabi niya, "If you are distressed by anything external, the pain is not due to the thing itself, but to your estimate of it." Ang ibig sabihin nito, ang totoo hindi naman yung tanong ang masakit. Hindi rin yung mismong opinyon ng iba ang sumisira sa atin. Tayo ang nagbibigay ng kapangyarihan sa kanila kapag hinayaan nating pagdudahan ang sarili nating paninindigan. Hindi ibig sabihin na hindi ka makikinig sa payo. Ang Stoic ay hindi sarado ang isip. Nakikinig tayo, nagmumuni-muni tayo, pero kung alam mong pinag-isipan mo na, kung alam mong pinakinggan mo ang budhi mo, at alam mong ang desisyon mo'y nakaugat sa katotohanan, huwag mong hayaang sirain ito ng mga tanong na balot sa pagdududa. Tandaan, hindi lahat ng nagsasabing concerned lang ako ay talagang nagmamalasakit. Minsan, yan ang ginagamit na excuse para hadlangan ka, para makaramdam ka ng kahinaan, para umatras ka, para manatili ka kung nasaan ka at hindi umusad. Ang isang Stoic kahit tahimik ay buo ang loob. Hindi kailangan ng approval ng iba para tumuloy dahil ang lakas ng loob ay hindi laging sigaw. Minsan ito'y katahimikan na matatag. Number two, bakit ganyan ka na ngayon? Ito ang tanong na kunwari ay puno ng pagkabahala. Kunwari itanong ng isang kaibigan, kamag-anak, o taong dating malapit sa'yo. Pero ang tunay na layunin ay guilt, hindi pang-unawa. Bakit ganyan ka na ngayon? Minsan may kasamang buntong hininga, minsan may mapait na ngiti. Pero sa ilalim ng lahat ng iyon, may isang mensahe na gustong iparamdam. Hindi kita kilala, at dahil nagbago ka, mali ka. Isipin mo ito. Pinili mong magbago. Pinili mong humiwalay sa dating ikaw. Yung laging nagpaparaya, yung laging nauuto, yung laging pinapatahimik, para lang huwag masabing nag-iba ka na. Pero ngayon, ibang-iba na. Mas malinaw na ang isip mo. Mas pinipili mo na ang kapayapaan kaysa drama. Mas pinipili mo na ang totoo kaysa makisama. At sa gitna ng pagbabago mo, heto sila, magpaparamdam, magtatanong, bakit ganyan ka na ngayon? Ang tanong ay hindi talaga tanong. Isa itong pagku-question sa desisyon mong lumago. Isa itong banayad, pero mapanirang pahiwatig na parang sinasabi, mas okay ka dati, mas madali kang kontrolin noon, mas pabor ka sa amin noon. Sa totoo lang, hindi naman sila ang nasasaktan sa pagbabago mo. Natatakot lang sila dahil ang bagong ikaw ay hindi na sumusunod sa kanilang kasinungalingan, hindi na nagpapauto, hindi na nagpapakonsensya kapag pinili ang sarili. Sa ganitong tanong, kailangan nating balikan ang aral ni Epictetus. If you want to improve, be content to be thought foolish and stupid.
Ang ibig sabihin nito, kung gusto mong lumago, dapat tanggapin mong hindi lahat ay makakaintindi sa'yo. Minsan, tatawagin kang masama. Minsan, tatawagin kang walang utang na loob. Minsan, sasabihing suplado ka na, mayabang ka na o wala ka ng pakialam. Pero ang Stoic ay hindi alipin ng imahe. Ang Stoic ay hindi umaasa sa approval ng mga naiwan sa lumang bersyon ng buhay. Ang Stoic ay hindi nagbabago para mapansin, nagbabago para lumaya. Hindi natin trabaho ang paniwalain sila. Hindi natin responsibilidad ang iligtas ang paningin nila sa sarili mong paglago. Ang tungkulin mo ay manatiling totoo, kahit masaktan sila ng katotohanan. Kaya't kapag narinig mo ang tanong na, bakit ganyan ka na ngayon? Huwag kang matakot. Ang tanong na yan ay senyales lang ng isang bagay. Gumagana ang pagbabago mo at nasasaktan sila. Hindi dahil masama ka, kundi dahil hindi ka na nila kayang kontrolin. Number three, wala ka bang awa? Ito ang pinakamalambot na tanong, pero may pinakamatalim na layunin. Hindi ito isang tanong na naghahanap ng pag-unawa. Ito'y isang tanong na ginagamit ng mapang-abuso para baliktarin ang sitwasyon, para iparamdam sa'yo na ikaw ang salbahe, para ikaw ang magtanong sa sarili mo, bakit nga ba ako tumanggi? Baka nga ako ang walang puso? Baka ako ang mali. Pero huwag tayong palilinlang dahil sa ilalim ng tanong na ito, ang tunay na ibig sabihin ay, bakit hindi mo na ako hinayaan abusuhin ka? Ginagamit nila ang awa para manatili kang sunod-sunuran, para ikaw pa rin ang tagapagtanggol nila, tagalinis ng kalat nila, tagasalo ng galit nila, habang sila'y panay ang pagdahilan. Kapag hindi ka na sumagot tuwing may drama sila, kapag hindi ka na nagpadala sa guilt tripping, kapag pinili mong ipagtanggol ang sarili mo, ikaw na ngayon ang masama. At dito pumapasok ang malalim na aral ng Seneca. Sa kanyang akdang On Mercy, sinabi niya, to be everywhere is to be nowhere, and to try to please everyone is to please no one. Ang Stoic ay hindi nagkukunwaring tagapagligtas. Ang Stoic ay hindi nagpapaubos sa pangalan ng kabaitan. Dahil nauunawaan natin, ang awa na hindi marunong tumanggi ay awa na mapanganib. Ang tunay na awa ay may hangganan. Hindi ito pagbibigay ng sarili mong kapayapaan para lang aliwin ang kaguluhan ng iba. Hindi ito pagsasakripisyo ng sarili mong dignidad para lang manatili sa imahe na mabait ka. Ang Stoic ay hindi bato. Marunong tayong makaramdam, pero hindi tayo robot ng emosyon ng iba. Hindi natin responsibilidad ang emosyonal na kalat ng mga taong ayaw matutong humawak ng sarili nilang responsibilidad. Kung tunay ang pagmamahal mo sa sarili, Marunong kang tumanggi kahit masaktan sila. Marunong kang magsara ng pinto kahit umiyak sila sa labas. Dahil alam mong hindi lahat ng luha ay totoo at hindi lahat ng sumisigaw ng awa ay inosente. Tandaan natin, hindi lahat ng humihingi ng awa ay biktima. Minsan, sila ang mismong dahilan kung bakit mo kailangang matutong manindigan. Hindi mo kailangan maging malupit, pero kailangan mong maging malinaw. Hindi mo kailangang magalit, pero kailangan mong tumigil. At higit sa lahat, hindi mo kailangang patunayan na may puso ka, lalo na sa mga taong gumamit ng puso mo para abusuhin ka. Ang Stoic ay hindi laging tahimik. Minsan, ang tunay na Stoic ay marunong din tumalikod. Number four, ganyan ka na lang ba palagi? Isa ito sa mga pinakamasakit na tanong, lalo na kapag galing sa taong malapit sa puso mo. Parang simpleng puna lang, parang paalala lang, pero sa ilalim ng tanong na ito, may nakatagong puwersa na pilit kang binabago, hindi dahil may mali sa'yo, kundi dahil hindi ka na ayon sa inaasahan nila. Ganyan ka na lang ba palagi? Isang tanong na parang may kasamang buntong hininga, parang pagod na pagod na silang unawain ka, pero ang totoo, pagod na silang kontrolin ka. Ito ang uri ng tanong na gustong iparamdam na ikaw ay kulang, na kahit anong gawin mo hindi ka pa rin sapat, na kahit gaano ka katahimik, gaano ka kaingat, gaano ka katapat sa sarili mo, may mali pa rin sa'yo sa paningin ng iba at doon mo mapagtatanto. Ang tanong ay hindi tungkol sa'yo. Ito ay refleksyon ng mga expectation nila. Mga pamantayang sila ang gumawa at inaasahan nilang susundin mo kahit salungat sa kalayaan mo. Ang sagot ba dito ay paghingi ng tawad? Ang sagot ba ay pag-a-adjust ulit para mapaluguran sila? Hindi. Dahil ayon kay Cleanthes, ang Stoic ay a person who is neither elated by prosperity nor cast down by adversity. Isang taong hindi umaakyat sa langit kapag pinuri at hindi lumulubog sa putik kapag kinuwestiyon. Ang Stoic ay hindi palaging kailangang magbago para sa iba. Hindi tayo nilikha para i-mold ng opinyon ng kahit sino. Ang paninindigan natin ay hindi laruang pwedeng hilahin sa kanan o kaliwa, depende sa gusto nila o sa mood nila. Hindi tayo robot ng lipunan. At hindi sukatan ng halaga ng tao ang pag-a-adjust sa paningin ng lahat. Kapag alam mong ang ginagawa mo ay nakaugat sa kabutihan, kapag tahimik ang budhi mo, kapag alam mong wala kang tinatapakang tao, kapag alam mong pinipili mong maging totoo kahit masakit, hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo para lang mapatahimik ang boses ng ibang hindi marunong tumanggap. Ang mga tanong tulad ng, ganyan ka na lang ba palagi, ay madalas galing sa mga taong nasasaktan hindi dahil mali ka, kundi dahil hindi ka na sumusunod sa kanila. At tandaan natin ito, ang Stoic ay hindi nabubuhay para i-please ang mundo. Nabubuhay tayo para mamuhay ng totoo, matahimik, at buo, kahit sa gitna ng mapanuring mata at mapanghusgang tanong.
Kaya sa susunod na tanungin ka ulit ng, ganyan ka na lang ba palagi? Huwag kang matakot, huwag kang mangatog, huwag kang mapilit. Tahimik mong sagutin sa sarili mo. Oo, ganito ako at buo ako dito. Number five, sino ka ba para magsabi niyan? Ito ang tanong na hindi tinatanong para maliwanagan, kundi para patahimikin ka, para tanggalan ka ng kredibilidad, para iparamdam sa'yo na ikaw ay maliit, walang alam at walang karapatang manindigan. Sino ka ba para magsabi niyan? Isang tanong na may kasamang pagtaas ng kilay, isang tanong na may kasamang pagdududa, panlalait at paghuhusga. Hindi ito tanong para malaman kung tama ka, kundi tanong para iparamdam sa'yo na wala kang saysay. Ginagamit ito ng mga taong ayaw mapagsabihan, ng mga taong takot sa salamin, ng mga taong sanay na sila lang ang tama. Kaya kapag nagsalita ka, kapag pinili mong manindigan, kapag nagsabi ka ng totoo kahit hindi maganda sa pandinig, akusahan ka nilang walang karapatan. Pero sa Stoic na pananaw, hindi mo kailangan ng lisensya mula sa iba para magsalita ng tama. Hindi mo kailangang sumikat muna bago ka magsabi ng prinsipyo. Hindi mo kailangang magkatitulo, diploma, posisyon o mataas na estado sa lipunan bago mo ipahayag ang totoo. Ang karapatang magsalita ng totoo ay hindi galing sa labas. Galing ito sa loob, sa kalinawan ng isip, sa kadalisayan ng layunin, at sa katahimikan ng budhi mo kapag mag-isa ka na lang. Tulad ng sinabi ni Musonius Rufus, isang Stoic philosopher, "The truly good man is not concerned with what others think of him, but with what he thinks of himself when he is alone." Ang totoo, hindi ang opinyon ng ibang tao ang batayan ng kabutihan. Ang tanong ay hindi, makikinig ba sila sa akin? Ang tunay na tanong ay, maaari ko ba talagang balewalain ang totoo para lang tumahimik? Kung alam mong tama ang sinasabi mo, kung alam mong hindi ito galing sa yabang, kundi sa prinsipyo, kung alam mong hindi ito para magpataas ng sarili, kundi para manindigan sa tama, huwag kang matakot sa tanong na sino ka ba. Hindi natin kailangang sumikat para maging totoo. Hindi natin kailangang sumunod sa sistema para magkaroon ng boses. Tayo ay may halaga, hindi dahil sikat tayo, kundi dahil hindi natin ipinagpapalit ang katotohanan para sa katahimikan ng iba. Tandaan, ang prinsipyo ay hindi sinusukat sa dami ng likes o sa dami ng followers o sa kung gaano karami ang nakikinig sa'yo. Ang prinsipyo ay sinusukat sa kung gaano mo ito pinaninindigan kahit wala nang tumitindig sa tabi mo. Kaya't sa susunod na tanungin ka ng, sino ka ba para magsabi niyan? Ito ang tahimik mong sagot. Ako ang taong pinili ang tama, kahit tahimik, kahit mag-isa.
Conclusion, ang lihim ng katahimikan. Hindi lahat ng tanong ay dapat sagutin, at lalong hindi lahat ng nagtatanong ay naghahanap ng katotohanan. Minsan ang mga tanong ay mga anyo ng pang-uuyam. Minsan ito'y sining ng pagkontrol, disguised as concern, cloaked in false intimacy. At kung hindi mo bantayan ang sarili mo, unti-unti nitong papalambutin ang iyong paninindigan, kakainin ang iyong tiwala sa sarili, hanggang ang katahimikan mo ay mapalitan ng pagdududa. Sa mundong puno ng ingay, kung saan lahat ay gustong may sabihin, kung saan bawat opinyon ay itinuturing na batas at bawat salita ay sumisigaw, para lang mapansin, ang tunay na kapangyarihan ay hindi nasa sigaw, nasa katahimikan. Ang katahimikan ng isang Stoic ay hindi kahinaan. Hindi ito pagtakas, hindi ito pagkatalo. Ito ay isang uri ng paghihiganti, isang uri ng pagtatanggol na hindi nangangailangan ng dahas o galit. Ito'y pagwawagi sa sarili. Ito'y paninindigan na hindi nakadepende sa palakpak ng iba. Ito'y kapayapaan na hindi basta-basta natitinag kahit ang buong mundo ay gumuguho. Ang mga tanong ng sinungaling ay hindi laging malakas. Minsan sila'y dumarating sa anyong malumanay. Minsan parang tanong lang ng isang nag-aalala, pero hindi ito sa bigat ng salita na susukat, nasa lason ng layunin. Kaya tayo, bilang mga nilalang na may kakayahang mag-isip, dapat maging bantay ng ating sarili. Bantayan ang ating isipan, sapagkat dito nagsisimula ang bawat pagbagsak, hindi sa galit ng iba, kundi sa pagdududa natin sa sarili. At dito rin nag-uugat ang tunay na lakas, hindi sa pagsagot sa lahat, kundi sa kakayahang manahimik kapag ang katahimikan ay mas makapangyarihan kaysa argumento. Ang Stoic ay hindi sumisigaw para patunayan ang tama. Ang Stoic ay hindi nagmamadaling manalo sa debate. Dahil alam nating ang tunay na panalo ay ang panloob na kapayapaan na hindi na kayang galawin ng kahit sinong sinungaling. Hindi tayo nilikha para sa galit. Hindi tayo nilikha para sa paghihiganti. Hindi tayo nilikha para mapagod sa pakikipag-argumento. Tayo ay inilaan para sa disiplina, para sa pagtitiis, para sa katahimikan ng matatag na loob. Sa mundong gustong pasabugin ang damdamin mo, ang tunay mong sandata ay panloob na katahimikan. At kapag narating mo ang katahimikang iyon, hindi ka na basta matitinag, hindi ka na mababasag, dahil hindi mo na kailangang ipaglaban ang sarili mo sa paningin ng iba kapag alam mong panalo ka na sa loob. Kung umabot ka sa dulo ng video na ito, marahil isa ka rin sa iilan na hindi takot harapin ang totoo, hindi madaling kainin ng emosyon, hindi basta-basta sumusunod sa agos ng kasinungalingan. Isa ka sa amin. Mga taong pinili ang daan na mas tahimik, mas mabagal, pero mas totoo. Ang daang ito ay hindi sikat. Hindi ito nilalakaran ng maraming tao, pero ito ang daang pinili ng mga taong gusto ng tunay na kapayapaan. Hindi ang kapayapaang gawa sa pandaraya, kundi ang kapayapaang bunga ng paninindigan. Kung naramdaman mong may tinamaan sa'yo, kung naramdaman mong may pinalaya sa'yo, pitpitin mo yon. Huwag mong iwan dito sa video. Dalhin mo sa buhay mo. Isabuhay mo sa katahimikan mo. Sa mga panahong hindi ka naiintindihan ng mundo, alalahanin mong hindi mo kailangang ipaliwanag ang lahat. At kung sa palagay mo, may isa pang tao na dapat makarinig ng ganitong uri ng katotohanan, i-share mo to. Hindi para dumami ang views, kundi para dumami ang mga kaluluwang matatag, tahimik, at hindi kayang kontrolin ng mga tanong ng sinungaling. Sa Simple pero Stoic, tinatalakay natin ang mga bagay na hindi basta tinatalakay, mga tanong na binibigkas ng mga mapanlinlang at mga sagot na kailangan ng mga matitibay. Dito, hindi tayo naghahanap ng pansamantalang inspirasyon. Dito tayo naghuhukay ng ugat para tumibay habang ang iba'y tumatakbo. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. At huwag mong kalimutang i-hit ang notification bell para sa susunod nating video kung saan mas palalalimin pa natin ang kakayahan mong manindigan sa gitna ng kaguluhan. Dahil dito sa Simple pero Stoic, hindi lang tayo natututo, tayo'y binubuo. Hanggang sa muli, tahimik, pero buo.